Hoy, Choco Martin, mais ka.
Punta ko na yata si Choco Martin, maglalakad na ako na doon. Abang na ako sa Alaminos.
Ano ba yung dating pinalabas niya?
Probinsyano, maestro.
Probinsyano, tapos ngayon? Batang Quiapo.
Batang Quiapo.
Tapos, wala na.
Wala na.
Ngayon, batang ano na, Silangin.
Batang, ano?
Batang sisilangin.
Batang sisilangin.
Hindi niya siya Batang Quiapo. Yung huli daw pipelikulahin yan. Pero ang kontrata ng Batang Quiapo, ano daw yan eh, 20 years?
Ha?
20 years.
Grabe naman yan.
Tapos susundan niya na yun ng Andalubasa, panghuli na siya doon. Ugod-ugod na siya. Dalubhasa.
Hindi ko natin kung ano.
Grabe, traffic. Dito lang po sa Silangin, si Silangin.
Silangin.
Dati kasi since videographer ako, napagtitripan ko talagang gumawa ng mga video na nakakatawa at ina-upload ko siya online.
Nga, natayo na natin hilaw na mangga. Pagdating sa bahay, sakit na tiyan.
Then habang tumatagal, yung trip ko, madami pala nakaka-relate.
Takbo sa CR.
Kaya trabaho ko ngayon, hindi lang sa likod ng camera, sa harap na rin as online
Pwede naman di siguro dito. Maudo muna ako siya sa damuhan.
<laughs> Ako rin sakit na tiyan.
content creator. O di ba, at the end of the day, ako po si Albert Nicolas,
Di ba yan, ambulansya para sa emergency lang yan?
Oo, mga.
your Asian LB, at dahil sa Wi-Fi, mas gumanda ako.
Baka pwede tayo dyan tumayo. <laughs> Emergency. <laughs> Boss, emergency lang.
Hanggang Alaminos po pala yan.
Sige, sige, pasok ka, higa.
Siguro ah. Sabi ko, nagmamadali pa yan.
Hanggang Alaminos.
Baka ako na masok, makakapasok ako.
Di ba, dyan lang siguro.
Alaminos po yan. Sigurado. Ay, wala po. Hanggang dyan lang yan sa harap.
Makakapasok ako ng CR. Sabi ko, parang hanggang dito. Ay, mangguli.
Sir pala, hanggang tiya mo.
Nagbulo si Coco Martin sa...
Pero yung papunta rito, sigurado po nasa Alaminos na.
Oh, eh, tinan mo yung lumulusot, oh. Isa-isa lang. Yung iba, tricycle rin galing dito. Tandaan mo to, Choco Martin.
Pagalitan mo nga,
Ayaw ko na makikita pag mukha mo sa sisilangin.
pagalitan mo yung kamukha mo.
Maganda sana kung nandiyan na si Sir, oh. Umabot pa yung traffic, hindi pa tumatakbo. Para makoreksyon niya yung...
Martin. Gumawa ka ng istorya mo sa
Bagal naman sa Sabangan at hindi pa siya rin makalusot, ano. Sabi ko pa naman kay Sabangan, eh, pre, alalay lang yung takbo, ha. Para mag-abot tayo, hindi lang alalay. Talagang hindi na matakbo, hindi ko magalaw. Itaga mo Sa ulo ko.
Kaya natawag na naman si Sir.
Nakalusot na kayo? Andito pa sa nasa baba na kami ng sigsag. Ang traffic. Oo.
Sino yun?
Oo, bakit?
Sino yun?
Si Buaga.
Nasa na ba sila? Nasa na sila?
Nasaan na ba kayo? Nasaan na kayo? Ay, maaga pa. Kami mamaya nasa Bolinao na kami. Ha? Ah, pag chawew, chawew, chawew.
Di standing kayo.
Standing kayo, maraming pasero dyan. Ay, hayop, nainip na. Nagkanya-kanya ng uwian, naglakad na sila. At wala na. Ah, bumalik na ng garahe, hindi na babiyahe. Traffic eh. Nandito ang pasero lahat. Nandito kasi si Coco Martin, yung ano, yung kakambal. Ah, sige. Hahatawin to ni Ira. Pag nagpapasaway oh, pala daan sa gilid oh. Hmm. Nakakalusot naman kami. Ah. Sige, sige, sige. Gumagalaw naman. Gumagalaw yung mga motor. Sige.
Sira ulo ka talaga, kantina.
Be, nakaganti ako sa iyo. <laughs> Sigsag. Ay wala, hindi nyo na makuha oras nyo, sabi niya. Sigsag sa ano, sa tulay dyan, no. Ayun, kung naman ni Duterte, yung ganda ng nag-wish siya, oh. Wish niya pa rin yung ano. Inaano-ano siya ng mga tao dahil sa Netherlands, bias, bias, sabi kay Maris. Galing mo magbalita.
Hahatawin rin yun ni Buwaga. O ano, nasa Bulino na sila dyan.
City, nandun pa lang sila.
8 o'clock. Babalik din sila rin.
Pagdating nila, pila na rin. Hindi na naka-idlip. Gaganon-ganon niya sa daan mamaya. Away na naman sila mamaya ni Ron. Uy! <laughs> Kapagalo! <laughs> Di ba? Nauna traffic tayo. Ay, hindi, babalik pa sila. Abutan pa nila yung traffic. <laughs> Mamaya tayo.
Magaw. Sigurado magaw.
Sigurado, dyan na tayo maggagapang mamaya. Dyan na natin bubunuin yung gapang natin.
Wala na yun. Wala na yun mamaya.
Ha?
Wala na mamaya.
May Jollibee po. May pa-Jollibee si Coco Martin, oh.
May pa-Jollibee nga.
Ay, buwinas kayo <laughs> kaya pala dahil sa Jollibee na traffic.
Alam mo, mas na kung saan pila, pipila ko doon. <laughs> Kuha tayo ng apat.
Balagbag natin yung ano ha. Para di rin sila makadaan. Manghingi rin tayo ng Jollibee. Sabay-sabay na. Malo, baba ka mga Jollibee. Sabi mo ba PWD ka. Pag tinalo ka, pinaghalong munggo sa ano ka mo. Munggo sa AB.
Ano? Ikaw ay ano?
AB Munggo. Sabi mo AB Mungga.
Ikaw nga.
Abnormal na munggo.
Ikaw nga ano?
AB Mungga mo. AB Mung, AB Mung, AB Mung.
Ikaw nga ano?
Eh, original yan.
Ay tai, ay tai, ay tai.
Original yan. Pasok mo na, sige.
Ay tai, ay tai.
Natatay na talaga ako.
<laughs>
Kasi nga yung binti mo, hindi ko makita.
Ang layo.
Umalis nga yung binti mo.
Ay, binti. Bakit na ang binti ko?
Umalis ka dyan, hindi ko makita yung gilid eh. Alam mo yung side mirror oh. Side mirror na punasan mo. Ay yung ano yung windshield.
<laughs>
Hindi ko makita. Yan.
Palabo. Yan, yan ang
Okay na.
Oh, para maganda.
palabo. Bigyan si Coco, yan. Yan tao.
Ikaw na kaya mag-Jollibee.
Parang yan. Jollibee na.
Ay, walang yan. Kaya pala traffic. Ginawang drive-thru ng Jollibee.
Jollibee din pala habunan. Dami Jollibee sa Manila. Jollibee.
May hawak pang manok, oh. Chimpo yung Jollibee niyan. Ubos ang stock nila. Madami na nang kumain.
Jollibee.
Op, ops, ops, huwag pipilit. Pagbigyan para binampir-bamper na niya yung ano.
Sumisingit siya, sumisingit.
Baka sila pa magkatutskihan. Talagang binamper niya.
Eh, oo nga, nasa gitna na nga yung tao.
Wala pa rin si Sabangan. Ibig sabihin, di pa sila nakarating ng Cabatuan.
Di pa.
Hanggang Alaminos na yung traffic, no?
Ba?
Ito ka-traffic.
Asan ba nagsimula yung traffic?
Cellphone, nasa ko cellphone. Tawagan ko muna.
Ayan, may bus sa harap, oh.
Hmm?
Parang bus yung sa harapan niya.
Partas.
Salamat, salamat.
Partas yung nasa, ayun, papunta rito.
Hindi, yung kanina. Papunta doon. Ah, sila na yan. Pag ano.
Bus, oh.
Hello po. Dito na sir, nagagalaw-galaw na. Malapit na sa
Sisilangin sir, malapit na.
Sisilangin. Victoria na ba to?
Victoria pala.
Victoria po, Victoria.
Dapat yung maging harap ng pulis ito yung mga
<laughs> Sige, sir. Oh, sige po. Hindi kayo gumagalaw, sir?
Grabe pala.
Pero yung sauna namin, gumagalaw na?
Sus, lalo sa
Ay, usad pagong rin, sir? Sige po, salamat, salamat.
Ay, ito, Pasay, oh, Pasay, oh, Pasay.
Na kaya Pulinto daw siya eh.
Ayan, nandito pala yung pinakang traffic.
Nasa plapa daw siya sa bungan. Ay, bumaba siya kaya Pulinto, kinuha niya.
Hindi persona.
Siya Pulinto, no? Kinuha niya, no? Nandun daw siya sa simbahan.
Pare, napakalayo na ng interval mo! <laughs>
Sitting naman siya, oh. Dahil sa layo ng interval, sitting. May pulis.
Kinakutawa na traffic.
Nasa may, ano daw siya? Sabungan ba yun? Sabi niya, Lapa.
Oh, sabungan, sabungan.
Dandahan lang daw baka malagpasan. Yan yung pasero natin, 29. Tapos sabi na natin, mabilis yung maghanap.
Grabe naman, nasa tabi na yung mga sasakyan. Ganyan ba kadami ang tao kay ano, kay Coco Martin?
Ang Jollibee.
Siyempre nga lang sa nakakita ng gwapong artista.
Yun lamang. Ah, dito naman si ano, si partner ah.
Bila.
Hindi ba gwapo yan? Inubo na nga, oh.
Eh, gwapo yan. Eh, alam mo naman, ang dami eh.
Pero alam mo naman, sobrang dami.
Kakagulo.
Kaya sa sobrang kagwapuhan niya, dumadami, humahabol.
Ambule, ambule, ambule.
Ay, naka-record pala tayo. Wag, hindi lang walo.
Eh, shit, hayop. Irisin mo yan. Lagi nanonood yung speaker. Baka maniwala.
<laughs> Naka-record pala.
Basta huwag kang aamin.
Oh, narinig ka rin, bago namin. Partas pa rin nasa harapan natin, partas yan.
Grabe naman ang mata nito. May partas bang ganyan? Dilaw yan? Ah, green ba yan?
Ilaw nga, alam ko.
Dilaw. <laughs>
Malabo na rin ba talaga mata? Tama na yata ako sa boss ko ah. Malabo na rin mata. Pero kung salamin mo, boss, malabo na rin mata ko eh.
Tignan mo.
Ay, ako, sobrang tapang niya.
Nasira na nga eh. Wala na yung isang ano. Oh, oh, oh. Patay.
Pa-check up na nga, sabi ko bukas pag ano, Basta kami na rin.
Wow, grabe ang traffic mga kagulong. Ayan na.
Tapos gumalaw-galaw na.
Kabilaan.
Gumalaw-galaw na tayo ngayon.
Kanina pa tayo gumagalaw ah.
Ay, hindi. Paunti-unti, pausad-usad.
Sunod yan, gutom na uli yung mga pasahero ko. Balitan na naman ako niyan. Pangalawang gising na nila.
Nakabenta ka kanina marami.
500.
Grabe. Sa lubong na pala, one way na lang.
Oo nga, oh.
Nara sa kabila.
Noon na nagtatrabaho na yun eh. Nakahanap ko ng paraan.
Po katindi ang traffic na nadadanasan natin ngayon.
Doon ang matindi ang traffic sa pinanggalingan natin. Oo. Dito delikado, maluwang-luwang na.
Susubra, grabe. Nasa sigsag na po ang traffic.
Kala ko tayo lang yung traffic. Yung papuntang Manila rin pala.
Eh, baliw ka pala. Kanina andyan ka nagtatanong ka. Hindi ka na sumakay ngayon, papara-para ka.
Saan?
Sino?
Yung babae.
Sino nagtatanong?
Wala.
Nakangiti pa. Di ba sabi mo 60 ang minimum na pasahe?
Naglakad na nga siya, kala niya aabot ng Alaminos. <laughs> Malapit na sa Alaminos, ay nakaguna.
<laughs> Saka lang siya papara. Kanina andyan city siya.
Naglakad na nga siya, layo na eh. Baka sa Lapa sa may sabungan.
Nasaan daw sila? Sa Lapa?
Sabungan ba, mano?
Oo.
Lalayo na lang ba? Andun siya nakababa yun, bumaba kaya ano yun.
Tawagan mo na at mo na dito na tayo sa may tulay.
Lapa, ang layo naman ng Lapa.
Ayan ako pagbaba.
Ayun na, wala pa na dyan oh.
Lalapain kita eh.
Sino ba yung kausap mo kanina na ano? Sabi mo, chimpo ka na. Nakababa siya.
O, diba? Nakapunta na tayo.
Sir, dito na kami sa Cabatuan po.
Sa tulay ka mo, tulay, hindi ka batuan.
Tulay. Tulay.
Dito lang sa tulay, sir, tulay.
Tulay lang, tulay.
Tulay lang bago maglapa.
Bago maglapa.
Sunod ako dyan sa dilaw na bus.
Sa Dilaw na bus po. Sa Dilaw na bus, nakasunod kami. Ay, nasa harap yung bus.
Nasa ka na, sir?
Kala ko Cabatuan na yun, hindi pala. Rice mill daw, pre.
Ayun, kilala ka, nakita na kita, sir.
Ah, sige sir, salamat. Ilaw, ilaw. Hindi na short si Alfonso.
Sasakay naman yan.
Traffic.
Uy!
<laughs>
Nahilo na sa traffic, sir.
Pero, traffic.
29 po lahat. Sa'yo na.
Nahihilo sa traffic.
Ayan, mga kagulong ata ito. Pa one way na lang.
Ay, salamat po. At nakalagpas na tayo.
Tingnan natin kung hanggang saan ang traffic dito.
Ay, ako.
Sobrang ginawang traffic dun ah. No?
Doon ang traffic, ito wala na.